Wow! Gumagawa ng mga bagong bahay ang mga bata. Hindi ako makapaniwala na nahanap na kita. Mayroon akong order para sa'yo. Sige, ilang ice cream. Magdagdag ka ng uh, chocolate bar.
Ako, pasensya na!
At idagdag mo ang pizza. Nako, kailangan ko nang umalis. Bigyan mo ito ng limang bituin sa app. Wow! Sobrang bilis magtrabaho ng delivery guy. Mayroon akong sorbetes. O nasa bubong ng bahay ko. Hintay, alam ko ang gagawin. Idedekorasyon ko ang bahay ko. Kailangan natin ng isang timba ng sorbetes. Ilang pink na strawberry milkshake, ilang donut, at pati na rin cotton candy. Gusto ko yan. Pwede pang dagdagan ng cereal para sa agahan dito at ng pink na pintura. Oh, ang bigat. Sige, nagawa ko na. Ang natitira na lang ay ibuhos ang buong timba na ito sa bahay ko. Magsimula tayo sa bubungan. Ayan na. Sa wakas, tapos na ako sa pagdekorasyon ng bubong. Ngayon ay ilang whipped cream para sa mga gilid. Napakaganda at masarap. Siyempre, ilang makukulay na sprinkles. Hindi ka magkakaroon ng sobrang dami niyan. Mas marami pa. Teka, may kulang. Ang cherry sa ibabaw ng cake. Pero sa kaso ko, sa bahay. Tapos na.
Oh, Chuck!
Maganda. Ako, halika na. Eto na. Aray, masakit yon pero nagkaroon ako ng magandang ideya. Lagyan natin ng ilang M and M ang aking tsokolate.
Jane, ngayon ako ay pupunta sa...
I-play ito. Tingnan mo, napakalaki. Perfecto.
Oh, medyo mabigat. Pero aalis na ako.
Ikabit ito sa aking bong!
Perpekto. Paano naman si Britney?
Oh, kakagising ko lang mula sa pag-atake ng pizza. Maganda ba talaga? Oh, maganda ito. At ang bango-bango, masarap ito. Hintayin mo, may naisip akong maganda. Ilagay natin ang pizza ko sa bubong. Madali lang iyon.
Wow! Pasensya na!
Magaling! Magpatuloy tayo. Tingnan mo ang donut. Ibig kong sabihin, mukhang napaka-appetizing. Dapat kong dekorasyonan ang bahay ko nito. Ilang lollipop sa mga pader. Hindi rin naman masama yan. Napakaliwanag nito.
Pagpili ng bakod na gawa sa tubo ng asukal ay maganda rin. Maglagay tayo ng ilan dito at itali ng cute na ribbon. Maganda ito. Para akong nasa panaginip. Hoy Chloe, umalis ka sa damuhan ko kasama ang tsokolate mo. Kung ano-ano na lang, gagawa ako ng maganda kong bahay at bakuran. Okay, kailangan ito ng kaunting tsokolate at Maltesers na bola ng tsokolate. Ipinapalamuti ko ang buong bahay ng mga ito. Ang astig na laging mayroong merienda mula sa palamuti ng bahay. Ilang M and M's para maging maliwanag. At gagawa tayo ng bakod. Gagawin ito mula sa mga pakete ng KitKat. Perpekto! Gustong-gusto ko ito! Brittany, nag-umpisa na akong magdekorasyon ng bahay gamit ang paborito kong bigas. Magaling! Ngayon gagawa ng bakod mula sa ilang garapon ng sarsa. Heto, ang galing! Ang paborito kong mga burger, ang astig ng itsura nila. Perpektong dekorasyon! Oh, tingnan mo ito! Ang daming burgers! At may ayos na pizza sa bintana ko. Sarap!
Wow! Ang astig! I P U!
Ayos lang ako. Mag-Oreo walk tayo. Bueno, may isang bagay na lalakaran ko at isang chocolate fountain sa damuhan. Ang sarap! Subukan natin ito habang walang nakatingin. Oh, tingnan mo yan! Yari na sa tsokolate ang aking duwende at ito'y ilalagay ko dito. Masaya yon. Pero may nakaplano akong kawili-wili. Ang paborito kong Hubba Bubba Gum. Ang sarap nito. Maghalaman tayo ng kung ano. Tingnan mo! Isang bulaklak na lollipop! At mayroong akong hot dogs na niluluto. At umiinom ako ng Coke. Hey guys! Hi mga kapitbahay! Sa tingin ko, hindi mahilig sa hot dogs ang mga babae. Mas mahilig sila sa matamis. Sige, tayo na. Hmm, ang loob ng bahay ay mukhang nakakasawa at hindi nakakatakam. Kailangan nating mag-isip ng panibago. Aayusin natin yan. Ilalagay natin ang mesa sa isang upuan dito. Ang paborito kong mga soda at merienda. Ang sarap nito! Teka, may naisip ako. Mga L E D lights!
At ang mga paborito kong poster ng paborito kong pagkain, isang pizza board, tapos na. Ang bahay ko ay mukhang sobrang nakakatakam at maganda kahit saan.
Ang galing!
Ang bahay ko ay napakalungkot sa loob. Dapat may gawin tayo dyan. Isang estante ng tsokolate dito para sa isang set ng tsa. Oh, Kuting, ikaw ang magbabantay ng bahay ko. Nako, napakasarap nito! Isang ref na punong-puno ng mga pagkaing masarap dito. Mahirap yon. Oo, oo, oo. Tingnan mo ito. Masarap. Dapat tayong magmerienda. Eka, may naisip akong magandang ideya. Maglalagay ako ng mga larawan ng paborito kong tsokolate sa mga dingding. Ang Little Mars ang paborito ko. Maglalagay din ako ng lampara, cactus at alkansya. Sobrang excited ako. Tingnan mo ang unan ko. Ang ganda ng itsura. Sige, ilalagay ko ang mesa rito na may vase ng sariwang candy. Maganda! Isang bangkito at pwedeng magpahinga at kumain ng merienda. Pero ang mga dingding ay sobrang nakakabagot. May naiisip ako! Pwede kong palamutian ang mga dingding gamit ang mga marshmallow. Magiging napaka-cute at maganda nito. Di makapaniwala. Paano naman ang kisame? Tama! Mayroon akong paborito kong cotton candy. Idikit natin ito sa kisame at magkakaroon ako ng pinakamatamis at pinakamagandang sugar cloud ceiling kailanman. Maganda ito! Ilang ilaw at mahiwagang bagay. Tingnan mo yan! Wow! Napakaganda ng mga bahay ninyo sa kasamaang palad.
Eh, palabasin mo kami!
Oh, ano ito? Mia, ah! Tingnan mo. May mga kandado. Isa, dalawa, tatlo, apat, pito.
Ay, Diyos ko!
Oh!
May lumabas doon. Kailangan nating tingnan ito.
Tara na.
Ara na. Ano kaya ang nasa loob niyan?
Ito ay Skittles, isang balde ng candy.
Mabuti.
Mmm, ang sarap.
Mia, tingnan mo ang bucket mo. Ngayon, malalaman natin kung ano ang laman nito. Sana candy rin. Oh, ano ito?
Oh, Mia, puno ka ng pintura.
Oh, may nahulog. Sandali, hmm? Mary, ito ay...
Ito ang susi. Makakalabas na tayo.
Aling vlog ito na babagay?
Anong nangyari?
Hmm.
Ito. Yehey! Tara, magyakapan tayo. Nakalimutan kong...
Tingnan mo, ito ang susunod na gawain. Kailangan nating tingnan kung ano ang laman. Sino magbubukas? Bato, papel, gunting. Tingnan mo.
Oo, oo, titingnan natin. Um, ano yon? Ang init ng mga ito!
Kalma ka lang, Mia. Hindi ka nila kakainin. Kailangan nating kunin ang susi. O sige. Ay, ang kasuklam-suklam. Nahanap ko na. Pero ano ito? Hindi talaga...
Magmumukha itong isang susi.
Hmm. Nakuha ko na. Ito ang code para sa pangalawang lock. Kita mo? Nabuksan na ito. Huray, nabuksan na natin. Ano kaya ang susunod na naghihintay sa atin? Tingnan mo, may kahon na may nakalabas na cocktail straw. Sarap! Ayaw kong uminom mula dito. Sige, ako ang mauuna. Kadiri, hindi ito kayang inumin. Sige na, Mary, ikaw naman. Wow, ang sarap. Gusto ko pa. Ano ito? Pakakainin mo ba ang kaibigan mo? Mm-mm, akin ito. Oh, ang sarap. Pero wala naman sa loob kaya ang susi ay nasa baso mo, Mia. Hindi. Sige, kahit ano para sa kalayaan.
Oh, narito ang susi. Nahanap ko ito.
Oh. Tara, buksan natin ang ikatlong kandado.
Hooray! Magaling tayong koponan.
Ano na naman ang nandyan?
Bubuksan mo ba ito? Hmm, kailangan kong magsimula ulit, sa palagay ko. Ah, wow! Ito ay isang cupcake na tsokolate na may mga mani. Napakasarap naman. Hmm. Mia.
Okay, ngayon ako naman ang magbubukas nito.
Wow! Baril ba yon? Ano kaya ang kaya nitong gawin?
Hoy! Mag-ingat ka!
Hmm, huwag mag-alala. Ingat ka.
At paano ito gumagana? Hindi klaro. Sige, walang oras para alamin ito. Buksan ang huling ligtas.
Sige tayo ay.
Kita mo!
Hoy, alis na ako.
Mabaho itong piraso ng keso.
Layas, yung the Q is dito.
Nasusuka na ako.
Wow! Naging kapa ng bahaghari ito.
Tignan mo lang iyan! Kakainin ko ang piraso na yan ng may kasiyahan.
Masarap.
Oh. At ako, syempre.
Hey, Sing. Krimo ang kalahat.
Yum, yum.
Ari! Ano ang problema sa'yo? Nabulunan ka ba? Tutulungan kita. Baka ito ang susi. Sige, buksan na natin ang kandado. Wala! Ginawa natin ulit! Uli? Tara, tingnan natin. Bibilang ako. Isa, dalawa, tatlo. Itali mo ang sapatos mo. Ako? Um, okay.
Oh, may gumagalaw na bagay. Nako, daga yan. Takot ako sa mga daga. Sige, kailangan nating huminga ng malalim. Kalma lang.
Nakita na! Tara na!
Ah, password ulit? Ang code mula sa lock na numero lima ay puro singko.
Madali ah, lang yon.
Tumakbo tayo.
Straws na naman. Sarap!
Paano kung kumuha ako ng masarap na inumin?
Super.
Hmm? Magugutom ba ako kung aalisin nila ito?
Wow, soft drink ito. Gustong-gusto ko ng soft drink.
Tara.
Oh, ngunit parang walang anuman. Okay, ngayon naman ako.
Kakilakilabot, ano?
Teka, hindi ko kaya. Pero may naisip ako. Kunin ang Magic Blaster at dapat merong masarap na bagay. Swerte!
Oo, alam ko na ito. Masarap na cocktail ng tsokolate.
Kaya ano, wala. Sige, nagbibiro lang ako. Heto ang susi. Tara, buksan natin.
Hindi makakapagparada si Mary. At ang susunod na gawain ay sa tatlo, dalawa, isa.
Sige.
Oh, wow! Ikaw ang magbukas nito muna.
Hindi! Ikaw na! Ayan!
Ito? Oh! Ah, ano? Magiging...
Ngayon ay ikaw naman. Sige, binubuksan ko na. Oh!
Mm-hmm.
Ngayon, matanda ka na. Ito ay pintura. Anong tinatawanan mo? Buksan mo. Ito ang huli. Kaya isa, dalawa, tatlo. Tabla. Sabay-sabay na.
At narito na ito, ang huling susi. Hooray, malaya na tayo. Binabati kita. Natanggap mo na ang huling susi.
Buksan na natin ito.
Oh, nagawa natin ito. Woohoo!